Sinuportahan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang programang Kadiwa ng Pangulo na hatid ay mga mura at dekalidad na produkto mula sa mga magsasaka at manggagawa. Sa muling pagbubukas nito na ginanap mismo sa loob ng Kapitolyo ng Lalawigan ng Nueva Ecija nitong araw ng Lunes, March 4, 2024. Ang Kadiwa ng Pangulo ay inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang lugar sa bansa upang ipagpatuloy ng programang ito ang mga naunang inisyatiba gaya ng Kadiwa Store na may layuning tulungan ang mga maliliit na mga magsasaka, kooperatiba, mangingisda at mga negosyante sa pagbebenta ng kanilang mga produkto. Sa muling paglulunsad nito sa Nueva Ecija, pinangunahan ito ng Provincial Agriculturist Office ng Kapitolyo at ng iba pang departamento gaya ng PCEDO at ng national government gaya ng DSWD, DTI, DOLE at DILG. Ipinaliwanag naman ni Dr. Jovita B. Agliam, Acting Provincial Agriculturist, ang tungkol sa paglulunsad ng Kadiwa ng Pangulo sa buong lalawigan.
So, ngayon pong taong ito, nagpalabas po ng Memorandum Circular ang ating DILG, Memorandum Circular Number 3, Series of 2024, na kung saan po ay ini-encourage ang lahat ng provincial, municipal, and city LGUs para po maglunsad din ng Kadiwa ng Pangulo at least dalawang beses po sa isang buwan. Ang programang ito po ay para po sa local government unit. Kaya po inatasan po tayo ng ating mahal na punong lalawigan na ipunin natin o ayusin natin ang paglulunsad nito na lamang po kami na makipag-tie up po kami sa mga municipal and city LGUs. At ito po, ang objective po nito ay para mailapit po natin sa ating mga consumers, sa ating mga buyers, yung pong produkto ng ating mga kababayang Novo Ecijano at hindi lamang po siguro mga produkto na agrikultura, kundi mga produkto po ng mga tinatawag na goods, whether it is food or non-food.
Sa Kadiwa Trading is malaking tulong para sa amin na mga small swine raisers ng probinsya.
Po kaming asosasyon na tinatawag na PCMGA, Palayan City Mango Growers. Kami po ay may product na mango wine, mango vinegar, mango juice, mango puree. Ito po ay nakakatulong sa atin, lalo na po itong trade fair na ito, para maipakilala ang gawang Nueva Ecijano.
Sa huli, hinikayat ni Dr. Agliam ang mga Novo Ecijano na tangkilikin ang Kadiwa ng Pangulo.
Nananawagan po ako sa lahat ng consumers, kung meron pong ika-conduct na Kadiwa ng Pangulo sa inyong mga lugar, tangkilikin po natin ito dahil nakakasiguro po tayo ng isang produktong safe, Quality at higit sa lahat, natutulungan po natin ang ating mga producers. Salamat po sa ating mga tagatangkilik at higit sa lahat po ang aking pasasalamat kay Governor Oyie Matias Umali, kay Vice Governor Doc Anthony, dahil patuloy po ang kanilang pagsuporta sa mga ganitong gawain.
At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.